Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Kapapanood ko lang ng balita, wala raw ginastos si P B B M sa kanyang birthday, maging ang gobyerno. So nilinaw daw yan ni uh, Cesar Chavez at ng P C O, especially sa bandang Duran Duran. Uh, regalo lang daw ito at nasurprise pa nga ata ang presidente, sabi. Hindi niya inaasahan, hindi niya expect na meron daw ganun. May show na ganun na banda, no? So, eh, okay lang. Eh, sabi niyo yan eh. Pero, delikado yan. <clears throat> Ang nakikita ko kay P B B M, kasi nung after ng kampanya, magre-report ka kung magkano ginastos mo. Hindi ko yung makalimutan eh. Napanood ko sa news, nabasa ko pa nga eh. Walang ginastos si P B B M kahit piso sa kampanya. Lahat puro donation, contribution. Galing sa mga oligarko syempre, mga ibang mayayaman, kaibigan daw. Ngayon, birthday niya, wala rin siyang ginastos. So, ang nakikita natin, tanggap lang ng tanggap, no? Kung ano ibigay, ang nakikita na, ganun yung nakikita natin eh. Ang mahirap niyan, naalala ko nung panahon ni Noynoy Aquino. Panahon din ni P D E A Leaks si Morales. Ang sabi kay Morales, <clears throat> 'di ba, sinasabi niya, ah, pag ah, mga big time na, mga high profile na, kagaya ng ni Bongbong, 'di ba, two thousand twelve, hmm, meron dapat siyang ah, operation kay B B M. At ah, hindi siya pinayagan. Uh, ayaw siyang bigyan ng authority to operate. Hinarang. So, ganun yung nangyari, no? Dahil ang expected nila at may nagsabi sa kanya, expected pala, mali yata expected. Dahil may nagsabi sa kanya, ito palang si Noynoy ay tumanggap ng contribution, campaign fund galing sa sa drug lord. <clears throat> Hindi ko lang mahanap yung video. Nabasa ko, napanood ko yan dati sa YouTube. eleven years ago yung upload or ten years ago, hindi ko lang makita. Pero dati pa yan lumalaban si P D E A agent Morales na uh, pinipigilan sila na banggain yung mga malalaki. Ang gusto lang ipatrabaho sa kanila, yung mga maliliit, yun lang ang hinahuhuli. So, Bumalik sa isip ko yan nung si Bongbong, napapansin natin, tanggap lang ng tanggap sa mga nagre-regalo. Eh, delikado yan. Pero eh, yan talaga yung ano, yung uh, kalakaran na sa gobyerno. Yung mga kontraktor nagre-regalo sa mga congressman, na mga kurakot na congressman, na nakakahingi sila ng pabor, na bibigyan sila ng proyekto, yung mga kontraktor. Karaniwan yung ang nagre-regalo, mga kontraktor. Ano? Ah, meron nagbibigay ng relo. Saka napanood natin sa ano yan, sa A B S C B N, sa teleserye. Ah, si sino ba yung artista na pumapa, ano, ang papel niya ay congressman? Yung payat na artista. Ramon, ano ba yung pangalan nun? Kalimutan ko. Yung payat na artista na gwapo. Kalimutan ko yung pangalan. So, doon, nakakatanggap siya ng relo, Rolex. Ewan ko, baka kay Kimbo, yung iba doon, regalo lang. <laughs> Kapalit ng proyekto, no? <laughs> Yung Rolex niya. <clears throat> Kalakaran talaga yan. Yung mga oligarko naman, magbibigay sa politiko ng uh, ng kondo. Dahil uh, real estate sila eh. May mga building sila. So, mabigyan mo lang ng isang unit ng condominium yan. At may kapalit syempre yon na meron silang hihilingin. So, ganyan na yung kalakaran yan. Uh, mga nagre-regalo. Kasi, alam nila meron silang babalik yung sa kanila eh. Kung itong birthday ni P B B M gumastos ng one hundred million daw, according sa nabasa ko sa post ni Jay Sonza, eh, butal lang yun, barya lang yun. Kung ang proyekto na makukuha mo, twenty point one billion. Eh, yung point one lang yun eh. Yung one hundred million eh. Di ba? So, butal lang. Butal lang po yung one hundred million. Pero hindi nararapat kung ikay public servant at tapat ka sa taong taong bayan. Hindi mo dapat tinatanggap eh, yung mga ganong regalo. <clears throat> Kasi napakalayo talaga sa mga Duterte. No? Imbis na doon lang sa Malacanang mag-celebrate, talagang sa hotel pa. Bakit sa hotel, ano? At ito yung matindi. Bakit kailangan ng ganitong klaseng imbitasyon? Ito yung nakapost na sa iba't ibang social media eh. Itong imbit-, imbitasyon na sa birthday ni P B B M. Ito, Ah, ayan, no? Sa taas, P B B M at sixty-seven. Dear friends, we are excited to celebrate with you tonight. To keep the vibe cozy and private, we kindly ask that you skip the photos and videos during tonight's dinner. If you, if possible, you can leave your phone in the car. <coughs> Kung pwede pa na i-, huwag ka na magdala ng cellphone, no? Ah, bawal po magkuha ng photos and videos. Ba't may <laughs> birthday? Ba't ganun? Bawal kang... Anong, ano, anong, <laughs> anong masama? May tinatago ba? Meron. <clears throat> May tinatago. Kaya bawal ang photos and videos. So, may ano tinatago sa taong bayan, sa ano, sa madlang people? Yung Duran-Duran at yung mga mama-, mamahaling alak. Hindi naman po pwede M P Lights doon. Ihahanda mo. <laughs> O kaya Alfonso Lights. Hindi pwede. Mga bilyonaryo nandun eh. Siguro ang alak doon, baka nasa isang daang libong piso isang bote. At ang mga wine doon, eh, <clears throat> umaano po, pumipresyo po ng mga mamahal talaga yung mga wine. Lalo na yung mga, mga ilang taong wine na, na nakapreserve. Talagang mamahalin yun. At yung mga alak doon, sigurado, puro mahal. Kaya bawal siguro photos and videos. Alak pa lang yun ha, at uh, banda pa lang. Eh, paano pa yung pagkain? Baka meron doon mga lobster. Talagang extravagant. Hindi po po pwede yan sa isang public servant. Public office is a public trust. Hindi po nababagay sa kanila. Malayong malayo sa mga Duterte. Yung kasimplihan ng Duterte. Ano? Eh, sa totoo lang, pwede naman mag-celebrate sa Malacanang. Bakit sa hotel pa? At syempre, bakit may banda? Alam na natin. Ano? Ah, para pag ano, pag naka, naka, <laughs> nakatira, no? Eh, tamang-tama yung banda. Rock and roll, no? Kumbaga, alak pa more. Gan-, ganon yung ano. <laughs> Ganon yung mga mangyayari doon o nangyari doon. <clears throat> Sigurado yon. So, masyadong extravagant. Hindi, hindi po tama. Pero kahit anong pagtatago, no? Lumalabas pa rin, sumisingaw pa rin. Kahit uh, pinagbawalan na nila mo, huwag magdala ng cellphone yung mga bisita, ano ba yan? No? <laughs> Paano kung Uh, napaka uh, <clears throat> bisita ka, wala ka cellphone. Talaga, anong gagawin? Kakain, iinom. Saka, ano, mag-headbanging. <laughs> Dahil andun yung Duran Duran. <clears throat> Pero, yung iba yatang member ng Duran Duran, may bata na, hindi na yata original na member. Baka dalawa lang yung original na member ng Duran Duran yung nakita ko sa picture doon. So, anyway, trip nila yan. Trip ng mga oligarko yan. At may mga senador din na pumunta. Ah, siguro hindi talaga po pwede sa mga oligarko eh. Kasi tinuturing ko pong oligarko na rin si P B B M eh. May mga negosyo yan eh, pero hindi lang, ano, hindi lang nilalabas eh. At may mga shares yan sa mga kumpanya ng oligarko, hindi lang inilalabas. Pero meron po yan. At yung mga dating crony ni Marcos, uh, yung may-ari ng San Miguel, namatay na yon, Lucio Tan, sa mga kumpanya na yan, may mga shares ang mga Marcos dyan. So, tinuturong na, tinuturing natin na oligarko ang itong si P B B M. Na kumbaga hindi po pwede. Kapag birthday mo, talagang dapat bongga, dapat magarbo, extravagant. Hindi po pwedeng simple. So, yun po ang pagkakaiba ng mga Duterte. Nung birthday ni uh, uh, Pangulong Duterte, two thousand twenty-one, medyo pandemic pa nun. Isda lang eh, di ba? <laughs> Isda lang yung pagkain niya. Sama niya si Bong Go. Eh may dumating na lechon. Nag-react si Trillanes. Ayun! May lechon! Sa loob-loob ko, lechon lang. Kukumpara mo sa one hundred million na gastos. No? <clears throat> Lechon, five thousand, makaka-lechon ka na. Pero, ibibili ka ng ano, no, baboy. Tas kayo na maglilechon. <laughs> Makakapaglechon ka na sa five thousand, di ba? So, eh, parang <clears throat> hindi naman ka, hindi naman magarbo yung maglechon. Kahit nga dito sa probinsya, pag birthday mo, pumili ka lang ng ano, ng biik. Two months yun, malaki na yun. O, two months, eh, eh, two months pa yung birthday mo. O kaya yung may kasal, may dibu. Mga special occasion, kahit taga-probinsya nakakapaglechon. So hindi na ano yung, hindi na uh, kumbaga extravagant yung lechon. Anyway, pag-usapan po natin Jinggoy Estrada, uh, balik, balak ibalik, i-restore itong uh, nabawas na uh, O V P budget. So, basahin lang natin yung report ng G M A. Ayan, uh, Jinggoy, O V P budget should be restored for it to function properly. Restored is uh, ibalik, di ba? So, basahin natin yung details. Senator Jinggoy Estrada on Saturday urged lawmakers to give the office of the Presi- Vice President its proposed two billion budget for twenty twenty-five for it to function properly. Kailangan ibigay daw yung kanilang proposal na two billion. Paano naman magpa-function ang O V P kung tatapyasan mo ng pondo? How will, oh, in, in English lang. <clears throat> Palagay ko naman may majority of the senator will agree na kailangan i-restore. So yan po yung sinabi ni uh, Estrada. In fairness sa mga Estrada, marunong tumanggap ng ano eh, o ang tawag nito, marunong tumanaw ng utang na loob dahil si Vice President uh, Sara Duterte, I'm sure meron na itulong sa kampanya ni Jinggoy. Siyempre, ganun din si P B B M. Nagtandem sila. So, dito, tumatanaw siguro ng utang na loob si Jinggoy. At uh, yan yung napansin ko sa mga Estrada. Uh, in fairness kay uh, Jinggoy. Kahit uh, may mga ilang ilang bagay na hindi tayo sang-ayon sa ginagawa ni Jinggoy. <clears throat> May kumbaga neutral siya sa pagdating sa uh, Vice President. At uh, medyo sumaside nga, sumaside nga siya eh, no? Kasi nakaka-visit na rin itong mga ano, mga congressman. Ito yung mga ano eh, mga <clears throat> congressman na kung tawagin natin eh, dating mga paro-paro yan eh. Panahon ni Gloria, tapos Noynoy. Nag-away na yan eh. Nung panahon ni Gloria, Aquino, nag-away yan eh. Nung naupo nga yung Aquino, eh, binanata nila si Gloria eh. Kasi yung si Cory Aquino saka si Gloria, nag-away sila eh. Meron sigurong hindi napagkasunduan, nag-away sila. Kaya noong nanalo si Noynoy, eh Aquino si Noynoy, binanatan si Gloria, di ba na na hospital arrest nga yan? Talagang gipitan. Wala na siya sa kapangyarihan eh. Hanggang sa gumanon nga yung leeg niya, di ba?
<clears throat> Ang mga congressman uh, na kampi dati kay Gloria, no? Nung naupo si Noynoy, lipatan yan kay Noynoy. Nung naupo naman si Duterte, lipatan naman kay Duterte. So itong mga congressman na to, mga oportunista. Yan sila. Kung saan sila makikinabang, doon sila. At karaniwan, saan sila makikinabang? Sa administrasyon, no? Doon sila pumapanig. Kasi pag wala sila, pag hindi sila pumanig sa administrasyon, maaring hindi sila bigyan ng budget, project. <clears throat> Alam mo na, kasi hindi ka hindi ka kaisa, hindi ka kaalyado eh. So, <clears throat> iipitin yung budget sa'yo or hindi ka bibigyan ng proyekto. Kaya yung ibang mga magna, yung ibang yung malilikot ang kamay, magnanakaw, sabihin na natin. Talagang oportunista yung mga yan. Kung saan sila makikinabang, kung saan sila kakabig, <clears throat> doon sila. Pero hindi lahat, syempre, no? Ang nakikita natin na active na bumabanat sa mga Duterte, mga nasa singkwenta, sabihin natin mahigit, mahigit ng konti sa singkwenta. So ang natitira pang mga congressman na <clears throat> kumbaga nakikiramdam at nasa gitna lang ay two hundred mahigit pa, no? So ito yung sinasabi natin. <clears throat> After ng after ng midterm election, karamihan sa mga congressman na yan makikiramdam na. Makikiramdam na. At unti-unti nang mawawala yan kapag yung kanilang suporta, no, sa Marcos, kapag malapit na talaga bumaba si P B B M, nakikiramdam na. Lalo na yung mga magnanakaw. Pero iba ngayon, sabi ko nga iba ngayon mga congressman, kahit neophyte, yung bagong congressman lang, yung first time lang naging congressman, yun ang tawag eh, neophyte. <clears throat> Talagang mayayabang, malalakas ang loob, matapang. Matapang bumanat, no? Sa mga Duterte, lalo na kay Vice President Duterte. Pero yung ibang mga congressman, ang diskarte, ah, hindi mo naririnig. Wala sa mga hearing, hindi sila member, mga nakikiramdam lang. So dyan natin, <clears throat> huwag kayong mag-alala sa mga congressman na yan. Unti-unti magbabaliktaran yan. After ng midterm election, yung suporta nila kay Marcos, kay Tamba, unti-unti mawawala yan. Unti-unti hihiwala yan. Kasi titimbangin nila eh, kapag si V P Sara ang nanalo, Paano sila ngayon? Kung uh, active sila na bumabanat sa mga Duterte, no? Itong mga active na to, tumodo na to, no? Kasi tiba-tiba sila dito sa ano, administrasyon eh. Kay Tamba. Tiba-tiba sila. Siguro talagang malalaki yung mga proyektong nakikita nila, eh, nakukuha nila na hindi naman natin makita yung proyekto. Alam mo yon? <laughs> May nakuhang proyekto, hindi naman natin makita yung proyekto. So, nasaan? Alam na natin, ano? O, na-shopping na ni Quimbo. <laughs> Naibili na ng bag. So, yung ibang mga obvious na active bumabanat sa mga Duterte, todo na yan. Kumbaga, maging, presid- maging presidente man si V P Sara, eh okay lang sa kanila. <clears throat> Nakatiba sila eh. Tiba-tiba sila eh. Alam mo yon? At uh, pwede naman sila mag- mag-opposition kahit uh, wala silang gaano makuhang budget. Pero yun talaga yung <clears throat> yung lalabanan nila. Ayaw nila talaga sa mga Duterte. Yun talagang sinasabi nating mga magnanakaw ah. Ayaw nila. Kasi makanakaw man sila, napakalimitado at nakakatakot. Mangangamba ka. <laughs> Dahil uh, mabagsik ang Duterte sa mga ano eh, kurakot eh. So, ayaw talaga nila. Kahit man ang ano eh, yung, yung mainstream media, ayaw din nila eh. Wala rin pakinabang eh. Eh dito sa Marcos administration, ang laki ng pakinabang nila eh. Kumbaga, nagkakaroon sila eh. Eh sa, sa, sa Duterte administration, hindi sila nagkaroon. So, makikita mo, makikita mo yung mga anti-Duterte ngayon. Karamihan. Mga ano, mga gustong magkaroon. <laughs> Hindi ko lang madirekta eh. <laughs> Diba? Ganon. Ganon po. Pati na rin yung mga ano, yung mga uh, Dilawan, sila Trillanes. <clears throat> Si Trillanes, tatakbo ng ano pala, Caloocan. Nag-announce na si Trillanes. <clears throat> Hindi ko lang makita yung, hindi ko lang ma, na, na-save yung picture eh. Papakita ko sana sa screen. Pero nag-announce na, tatakbo siya ng mayor ng Caloocan at ewan natin kung manalo. <clears throat> Hindi natin alam yung kung ano yung pulso ng mga taga Caloocan. Pero yan ang nakikita natin sa mga congressman.
Yung mga active, mga singkwenta lang yan mahigit, no? Pero yung ibang mga neutral, makikiramdam yan after ng midterm election. At pag nakikita nila napakalaki ng potensyal na manalo si V P Sara, unti-unti na yan, kakampi na yan kay V P Sara. Karamihan ha, limbawa, sabihin natin more than fifty percent majority na kay V P Sara na yan. Unti-unti na rin iniiwan si uh, Bongbong Marcos. Yung bang makikita mo sa mga comment nila <clears throat> na pumapabor na kay V P Sara at uh, kumukontra na kay Marcos. So alam mo na yon. <clears throat> Tinatansya nila yan. Pero sabi ko nga sa inyo, yung ibang mga active, laging nasa hearing, bumabanat sa mga Duterte, tumodo yan. Kasi tiba-tiba sila dito eh. Tiba-tiba sila dito. Kumbaga, hindi na dapat makabalik ang mga Duterte para dire-diretso ang kabig. So, tumodo na sila. Kahit hindi sila magtagumpay na mapabagsak ang Duterte, kotang-kota sila. At talaga naman, kotang-kota. At uh, kung Chanel lang, kung Rolex lang, eh kayang-kaya <laughs> kahit sampu pa bilhin nila. <clears throat> So, <clears throat> pag mas uh, paabangan natin yung medyo malayo pa kasi. Pero, abangan po natin after midterm election. Mga magbabago yan at unti-unti nang kakalas kay Marcos yan. Uh, ano pa ba yung iba nating topic? Teka lang ah. Si Teves nga pala. Si Teves. Kasi pinapaano siya, pinapa-deport siya eh, ng gobyerno ng Pilipinas. Pinapabalik siya dito. Na-deny pala yung, kumbaga yung, <clears throat> yung parang petition ba yon? O petition for deportation kay Teves. Na-deny yung gobyerno. Kumbaga si Teves ang nanalo, no? Hindi siya pinayagan ng Timor-Leste na ma-deport sa Pilipinas. So mananatili siya ron. Ewan ko lang kung may apila pa yung gobyerno natin. So yung mga sinasabi ni, mahilig magsabi sila ano eh, sila Remulla eh, at yung iba pa eh, no? Next month, ah, baka ano, <clears throat> mapabalik na natin si Teves. Mahilig sila sa ganun eh. Uh, next month o kaya sa June, eh, lalabas na yung arrest warrant kay Duterte. Maaaresto na yan. Eh, June, September na, wala pa yung arrest warrant ng I C C. Mahilig sila sa ganun eh. Sila Remulla. O yan, talo ngayon yung gobyerno sa Timor-Leste.
<clears throat> Eh di hindi nila mapapabalik si Teves. Uh, malas nila kay Teves. Sinuwerte talaga sila dito kay Alice Guo eh. Kay ano, kay ikaw talaga, Alice, no? <laughs> At kay Quiboloy. <clears throat> Sinuwerte sila, nahuli nila. Eh, minalas sila kay Teves at kay Bantag. Pero <clears throat> ano kaya ang totoo talaga, no, kay Teves? Ma- eh, marami nagsasabi parang ano, parang scripted din, parang uh, anong tawag nito? Yung pangyayari parang sinadya. Uh, may tawag doon eh. Kalimutan ko. <clears throat> Parang sinadya yung pangyayari. Pero matindi yung krimen na ano kay Degamo. Anong nangyaring ambush or assassination. At uh, ibinintang nga kay Teves uh, na hanggang ngayon parang malabo pa. Hindi malinaw eh. Malabo pa na si Teves nga ang mastermind. <clears throat> uh, malabo. Wala pang linaw. Kasi <clears throat> mararamdaman natin yan eh. Parang malabo, parang minaniobra itong assassination na to. At hindi pa natin talaga alam kung sino yung mastermind niyan. No? Okay, wala na tayong ibang balita. Ito naman pala si ano si si Cassie Ong. Ano? Dito bisit na bisit ako kay ano eh, kay Luistro. Ito yung sabi. Ito ang naging observation ko in the past hearings. I hope I am wrong. Baka naman talagang mali ka. But I'm beginning to observe a pattern na kapag naririnig siya, Cassie Ong, na dadalhin siya sa women's correction, she always came up to excuses to be able to avoid the question that are being pronounced. So, nag umaarte lang umaarte lang daw si Cassie Ong, Cassandra Ong, na nagsasakit-sakitan. <clears throat> Ito si Luistro, isang bumabanat din sa mga Duterte. Naalala ko naman si Kumar, 'di ba yung P D L X na inimbestigahan ni Bato, no? Si Kumar biglang na-stroke nung iniimbita na ni Bato. No, eh ba't pag mga kaalyado nila <laughs> hindi nila sinasabihan na umaarte lang, 'di ba? <clears throat> So, yung kanilang mga Mga paglilingkod sa bayan, hindi tapat. <laughs> Hindi, hindi tapat. <clears throat> At itong mga ito, talagang nagpapakilala sila, nagpapasikat. Nagpapabango din kay P B B M at kay Tamba. Ang laki siguro talaga ng pakinabang nitong mga to. So yan lang po sa ngayon ang ating vlog. Maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.